Mga brad, nandito kami sa ilog, oh. Oh, kami maliligo. Dito ho yan sa Osorio. Osorio 13, Cavite. Yan yung ilog, oh. Kaya, umaagos yung ilog, oh. Lakas ng agos. Medyo mababaw nga rin, gawa ng tag-init, oh. Ayan ang ilog din eh. Dito kami sa kabila. Yan mga brother, oh, ang ilog, oh. Kasi mahal na araw, kaya nag-ilog kami. Ayan mga brother. Ayan. Ayan, kita niyo ang ilog. Ito ay masarap sa tag-init. Kasi tag-init ngayon. Sarap maligo. Ito, sira, oh. Nasira siguro ng bagyo rin. Ayan, yung ilog na ito. Ayan. Umaagos yung ilog, oh. Kaso mababaw siya. Mababaw lang ang ilog. Ayan, maglakad-lakad tayo roon. Grabe ang init dito sa ilog, oh. Mahaba ang ilog. Ito yung ilog ng Osorio 13, Cavite. Yun, oh. Yan po siya, mga brother. Ang ilog. Oh. Kaso mababaw. Ayan, oh. Gandun pala yung ilog, oh. Punta tayo roon. Matarik. Matarik dito sa ilog. Ayan po siya, oh. Hanggang din, oh.
Ayan ang ilog ng Osorio Trece, Cavite. Kitang-kita nyo naman, oh. Malawak siya. Oh, punta para tayo rin sa unahan. Yun. Grabe nga lang ang init. Ayan, mga brother, oh. Sobrang init. Oh. Kaya ang ilog ng Osorio Trece, Cavite. Ayan po siya. Hindi na ako didiretso ron. Sobrang init. Ayan. Hanggang dito na lang ang aking vlog. CaSiMeRoVlog. Hanggang sa muling upload. Bye bye mga viewers and subscriber.